Kailan yan eh?
Matagal na po yan.
Buwan na.
Opo.
Anong findings ng doktor?
Wala po.
Walang findings.
Wala pong nakita. Wala pong nakita.
O, ibig sabihin, pina-check up pero walang makita.
At pina-admit na din po.
Tama.
Pin-
Ah, ganun?
Opo.
Kagagaling po yan sa Sentino.
Mm-mm.
Kung kalalabas lang po kahapon.
Kalalabas lang.
Opo.
Saka po ako manggagamot. Mga tawas.
Opo. Meron na din po.
Opo.
Anong sabi naman?
Meron daw pong naiinom.
Gumagambala.
Opo.
Dalawang tao yan, no? Barang to. May insekto na kano sa loob nito, oh, dalawa. Tay, tay, magandang umaga. Ah, ako po si Apo Chalyn. Sa manggagamot, nais kitang tulungan, no? Magtulungan tayo, ha? Tay, magtulungan tayong dalawa, no?
Tumbay ka tayo.
Tulungan mo ang sarili mo, ha? Ha, tay? Kung ano yung nilagay sa'yo, ibabalik ko dun sa tao, ha? Buti hindi ka pa nakabote. Kung nakabote ka, paprangkain na kita. No? Magtulungan tayo, tay, ha? Ha, tay? Umpisa tayo. Okay, alis. Meron ka rin na, ya. May palipadangin ka tsaka duwending itim. Ano nararamdaman mo ngayon? Masakit ang tiyan mo. Barang po yan eh. Sige, ganyan lang tayo. Diretso lang. Yan natin ha.
Meron kong tindahan mo ito.
Pangalan nito?
Aquino Abuhin po.
Okay, no. Pati ikaw, te, meron ka rin. Duwending itim. Hari. Yan natin. Tsaka doktor. Pikit tayo ha, pikit. Pikit. Ah. Ano? Wala. Hindi masakit, hindi nagbabaga, tay.
Tay, sagot ka tayo.
Hindi. O, ito yung mga engkanto tsaka demonyo. Hmm, di ko pa inaano yun, no? Ito, ulitin ko ha. Sakit, doktor. Oh, dalawang daliri lang muna. Tay, masakit, hindi. Hindi. Didiinan ko ha. Oh. Wala pa rin? Wala? Ito yung mga demonyo.
Ano? Hindi ko pa inano yan. Nakadikit pa lang yan. Hmm. Ito yung kulam. Dalawa bumibira rito. Ayan o. Isang lalaki, isang babae. Sa Torah Repo, Teneta Perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa piano. Ang sa Diyos sa Das Camarelo, sa bawat haleluya ba? Ela, aum. Puh! Alisin mo nilagay mo rito ha. Aalisin mo? Aalisin mo ha. Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Pakiganon sa, ah, kuya. Rexum, puh! Aalisin mo nilagay mo rito ha. Sagot! Sumagot ka na maayos. Lalaki po ito. Aalisin mo nilagay mo rito. Ha? Sagot! Ha? Aalisin mo na. Aalisin mo na. Ha? Puh! Dalawang kamay mula sa ulo. Sige, mag-usap tayo. Sige, ganyan, ganyan, ganyan. Mula sa ulo. Mula sa ulo, mag-usap tayo, hindi ganyan. Sige, ano. Sige, ganin mo, ganin mo. Dalawang kamay, dalawang kamay. Pababa, pababa. Sige, sige. Inuutosan kita. Aalisin mo na. Aalisin mo na. Aalisin mo na pala. Ah. Dalawang kamay. Aalisin mo na. Aalisin mo nilagay mo dyan, ha. Ah. Mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Sige, baklas, baklas, baklas. Sumunod ka sa akin. Sige pa, sige pa. Di, mamaya ipitan din kita. Meron ka rin. Sige pa! Tatanggalin mo na yan. Tatanggalin mo na.
Diyos ko, ay.
Tatanggalin mo na. Sige, baklas, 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 baklas. Baklas. Matindi man kukulam po ito. Sige pa, sige pa. Sige pa. Dito, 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 hanggang dito. Pababa, pababa. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat yan. Mag-usap tayo, hindi yung ganyan. Sige pa! Sige pa. Tanggalin mo yan, ha? Tatanggalin mo, ha? Tatanggalin mo. Sige, sige, baklas, baklas. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Hanggat hindi ko sinasabing tama na, alisin mo lahat yan, ha?
Ay, naku, Diyos ko.
Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa.
Ay, Diyos ko.
Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Ay, makipag-usap. Ano yun na lang natin. Sige pa, sige pa. Sige pa, tanggalin mo.
Diyos ko, Apo.
Sige pa.
Ay, nako.
Tanggalin mo lahat yan. Sige pa, sige pa.
Ay, ay.
Bilis! Bilisan mo! Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Sige pa!
Diyos ko.
Alisin mo na yan, ha? Alisin mo lahat yan, ha?
Diyos ko.
Ha? Alisin mo lahat, ha? Aalisin mo na, ha? Aalisin mo na. Sige, sige, sige. Tanggal, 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 tanggal. Tanggal, tanggal. Tanggal, tanggalin mo pa. Tanggalin mo pa. Tanggalin mo pa.
Ay.
Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ng basbas sa iyo, naibalik ko yung nilagay sa lalaki ito hanggang mamatay. San Ipratlis, Akmet, Atag. Yung tubig. Painumin niyo kuya. Yung lalambutin yan. Ano yung tigas eh. Tay, inom ka tay.
Ikaw muna.
Yan na lang natin na. Ah, uh, shout out sa lahat dito ako sa Zambales kung saan nagagamot ang Team Apo Chalyn, Apo Eric. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Shout out kay Sir Tony, Master Sergeant, isa po itong pulis ng Quezon City. At uh, yun na ang anak niya ay isa rin darating ang araw, isa rin manggagamot. Shout out kay Melo Ligario ng Pangasinan, kay Yeswa Masia, at saka kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin. Magandang umaga.